Marami sa ating mga Pilipino ang masipag, matiyaga at kayod-kalabaw para sa pamilya. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap natin sa trabaho, sa opisina man, sa abroad bilang OFW, o sa sariling negosyo, madalas pa rin parang kulang ang kinikita. Kapag dumating ang sweldo, saglit lang natin ito nahahawakan at parang bulang ang bilis mawala. Masakit mang tanggapin pero marami sa atin ang may pagkakamali pagdating sa paghawak ng pera. Hindi dahil tamad tayo o ayaw natin umasenso, kundi dahil kulang tayo sa tamang kaalaman sa financial management. Sa school, madalas hindi tinuturo kung paano mag-budget, mag-invest, o maghanda para sa hinaharap. Kaya karamihan, trial and error lang ang paraan natin sa paghawak ng pera. At kadalasan, nauuwi pa sa error. Ang masaklap pa, ang mga financial mistakes na ito ay tila normal na sa kultura natin. Para bang naging bahagi na ng ating Filipino way of life ang mga maling kaugalian pagdating sa pera. Pero tandaan, hindi kailanman hadlang ang ating background o sitwasyon para matutong magbago. Lahat tayo ay may kakayahang mag-improve basta't bukas ang isip natin na baguhin ang ating mindset. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang 10 karaniwang financial mistakes na madalas ginagawa ng mga Pilipino. Hindi ito para sisihin ang pinagmulan natin, kundi para magbigay linaw at tulong sa mga gustong baguhin ang kanilang sitwasyon. Welcome and welcome back to Filipino Success. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Kung makakatulong sa iyo ang video na to, please like and share para mas marami pa tayong matulungan. Now, kung ready ka na, let's get started. Number 1, walang budget plan. Isa sa pinakaunang dahilan kung bakit hindi makapag-ipon ang isang tao ay dahil wala siyang sinusunod na budget plan. Marami ang sumusweldo pero halos wala ring natitira dahil hindi alam kung saan napunta ang pera. Minsan napupunta sa fast food, online shopping o unplanned na gastos. Kapag walang budget, wala ding control. Hindi mo makikita kung saan ka nag-overspending at kung anong pwedeng bawasan. Isa ring issue ay maraming Pinoy ang naniniwalang masyado silang broke para gumawa ng budget. Pero ang totoo, lalo mong kailangan ng budget kapag maliit ang income mo. Simple lang ang kailangan. Isulat ang kita, ilista ang regular na gastos at i-assess kung magkano ang pwedeng ipunin kada buwan. Kahit pen and paper lang pwede na. Ang mahalaga, may sinusundan kang plano. Tandaan, kapag hindi mo binudget ang pera mo, ibang tao o bagay ang gagawa nito para sa'yo, gaya ng utang, gastos, at mga bayarin. Number 2, bahala na bukas mindset. Ang bahala na mentality o mas kilala sa tawag na mañana habit ay nakaugat na sa kulturang Pilipino. Para sa ilan, nakakatulong ito sa stress. Pero pagdating sa pera, delikado ito. Kapag hindi mo iniisip ang kinabukasan, lagi kang nakasandal sa swerte o tsamba. Hindi ka nagtatabi ng ipon dahil iniisip mong may darating din. Hindi mo pinag-iisipan ang malalaking gastos dahil akala mo malalampasan din ito.
Pero ang problema, life is unpredictable. At ang kawalan ng paghahanda ay kadalasang nagdudulot ng mas malaking stress. Ang mindset na ito ang dahilan kung bakit maraming Pinoy ang nagkakautang sa panahon ng emergency o nagre-retire ng walang ipon. Kung gusto mo magkaroon ng financial peace of mind, kailangan palitan mo ang bahala na ng planado ko na. Number 3, walang emergency fund. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng financial planning ay ang pagkakaroon ng emergency fund. Pero ito rin ang pinakamadalas na binabaliwala natin. Ang emergency fund ay hindi luho. Isa itong lifeline na sasalo sa iyo kapag may nangyaring hindi inaasahan. Nawalan ng trabaho, nagkasakit, nabangga ang sasakyan o nasunugan. Kung wala kang emergency fund, ang tanging option mo ay mangutang. At kapag nasanay ka na ang utang ang solusyon sa lahat ng problema, hindi mo na matututunang ayusin ang sarili mong finances. Ang recommended ay may ipon kang katumbas ng 3 to 6 months na gastos mo. Halimbawa, kung ang buwanang gastos mo ay 15,000, ang emergency fund mo ay dapat nasa 45,000 to 90,000. Hindi ito kailangan buuin agad. Magsimula sa maliit, 50 pesos kada araw, 1,000 kada sweldo. Basta tuloy-tuloy, lalaki rin ito. Number 4, living beyond their means. Ito ang classic na mukhang mayaman pero butas naman ang wallet. Maraming Pinoy ang napipilitang mamuhay sa level na hindi nila afford para lang makasabay sa social media trends, peer pressure, o expectations ng ibang tao. Bumibili ng bagong phone kahit okay pa yung luma. Nagpapakabongga sa birthday kahit baon pa sa utang. Nagta-travel pero walang savings. Dahil dito, imbis na makaipon, palaging sakto lang ang pera o minsan kulang pa. Ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa suot o post sa IG, kundi sa peace of mind dahil wala kang utang at may ipon ka. It's okay to live simple while you're building your finances. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa ibang tao. Ang importante ay ikaw ang tunay na may kontrol sa buhay mo. Number 5, walang ipon o investment plan. Marami ang nagsasabi ng, mag-iipon ako kapag malaki na ang kita ko. Pero ang totoo, kung hindi ka marunong mag-ipon ngayon, hindi ka rin makakaipon kahit lumaki pa ang kita mo. Saving and investing is not about how much you earn. It's about what you do with what you have. Kung wala kang malinaw na savings or investment plan, umiikot lang ang pera mo sa sahod, gastos, sahod, gastos cycle. Habang buhay ka lang na umaasa sa trabaho at kapag tumigil ang trabaho mo, tapos ka na rin. Kailangan mo ng malinaw na financial goal. Magkano ang gusto mong ipunin sa loob ng isang taon? Kailan mo gustong mag-retire? Ano ang investment na babagay sa'yo? Mag-research, matuto. Magsimula sa maliit, kahit MP2, mutual fund, time deposit, o kahit coin jar lang. Ang mahalaga, gumagalaw ang finances mo pataas.
Number 6, pagiging one-day millionaire. Kapag may biglaang kita, bonus, komisyon, inheritance, o panalo sa raffle, maraming Pinoy ang agad gumagastos para mag-celebrate. Minsan nauubos sa isang araw ang pinaghirapan ng isang taon. Nagiging one-day millionaire, tapos balik sa zero. Walang masama sa rewarding yourself, pero kailangan ng balance at self-control. Imbes na gastusin lahat, hatiin ang pera. 50% ipon or investment, 30% panggastos, then 20% reward. Tandaan, hindi lahat ng biyaya ay inuubos. Ang iba ay pinapalago para sa mas malaking reward sa hinaharap. Masarap mag-reward, pero mas masarap ang security at freedom na dala ng ipon. Number 7, utang ng utang. Ang utang ay tool. Pwede itong makatulong sa negosyo o pagpapaunlad ng buhay mo, pero pwede ring sumira ng buhay kapag inabuso ito. Maraming Pinoy ang nangungutang hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto. Bagong phone, pang OOTD o pang travel. Minsan pa nangungutang para pambayad ng dating utang at doon nagsisimula ang debt trap. Kapag interest na lang ang binabayaran mo buwan-buwan, wala nang natitira para sa sarili mo. Ang solusyon ay mindset shift. Kailangan mong tanggapin na hindi ka dapat gumastos ng pera na hindi pa sa'yo. Kung may utang ka na, ayusin mo ang repayment strategy mo. Unahin ang pinakamataas na interes o ang pinakamaliit na balance. At higit sa lahat, huwag ka munang mangutang kung wala kang malinaw na plano paano ito babayaran. Number 8, walang financial education. Hindi tinuturo sa eskwelahan ang financial literacy. Kaya marami sa atin ay natuto sa masakit na paraan. Sa utang, sa failed investment, o sa pera na na-scam. Pero sa panahon ngayon, wala nang excuse para manatiling ignorante. Nasa YouTube, podcasts, TikTok at ebooks na ang mga aralin tungkol sa pera. Libre lahat. Ang problema ay hindi availability, kundi willingness na matuto. Sa 15 minutes na panunood mo ng entertainment videos, pwede mo na rin gamitin yun para sa financial learning. Magbasa tungkol sa budgeting, investing, taxes, insurance, at retirement planning. Hindi mo kailangan maging expert. Kailangan mo lang maging interesado. Dahil ang financial education ay hindi lang para sa mayaman. Ito ang daan para maging mayaman ka rin. Number 9, walang insurance. Marami ang ayaw kumuha ng insurance dahil akala nila gastos lang ito. Pero ang totoo, insurance ang lifeline ng pamilya mo kapag hindi ka na makapagtrabaho. Kapag nagkasakit ka, nabangga, naaksidente o nawala. Sino ang sasalo sa gastusin? Hindi savings kasi baka wala kang sapat na ipon. Hindi pamilya kasi baka kapos din sila. Ang sasalo dapat ay insurance. Life insurance, health card, HMO, ito ang pananggalang mo sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kung meron ka nito, mas may peace of mind ka. Hindi mo kailangang kumuha ng malaki, basta may protection ka. Tandaan, insurance is not an expense. It's protection for your family's future.
And number 10, hindi marunong tumanggi. Maraming Pinoy ang ayaw mapahiya o ayaw masabihang kuripot. Kaya kahit gipit, sige pa rin sa gastos, lakad, nanlilibre o nagpapautang. Okay lang maging generous, pero kung ginagawa mo ito sa paraang nagsasuffer na ang financial stability mo, baka mas mainam na matuto ka ng mag-say no. Minsan kailangan mong matutong tumanggi ng maayos at may respeto. Hindi mo kailangan sumama sa lahat ng gala. Hindi mo kailangan pautangin lahat ng humihiram. Ang pera mo ay bunga ng hirap at sakripisyo, kaya karapatan mong alagaan ito. Mas okay ang temporary no ngayon kesa sa permanent na wala na. Mahirap tumanggi sa simula, pero mas mahirap mawala ng kontrol sa sarili mong pera. Ang pag-angat sa buhay ay hindi nagsisimula sa swerte kundi sa tamang kaalaman at disiplina. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad, pero dapat mong iwasan ang pagkakamaling paulit-ulit na ginagawa ng marami. At sa pag-iwas sa mga ito, unti-unti mong binubuo ang iyong financial freedom. At dahil nakarating ka sa part na to, salamat sa iyong oras at sana'y na-inspire kita. Please subscribe for more videos like this with notifications on. At sana'y yumaman ka.